Hi guys! Pangmadali ang lutong ulam na naman ang ating lulutuin ngayong araw. Pero napakasarap nito at napaka-healthy rin syempre, kaya naman let's go! Bali guys, sa ulam na lulutuin natin ngayong araw ay gagamit tayo dito ng mushroom. At bali yung ginamit ko nga palang mushroom dito ay nasa lata na guys. Ayan, tinanggal ko lang dito yung sabaw at hiniwa ko ito sa gitna para mas marami. Madalian lang naluto guys yung ating lulutuin ngayong araw, pero sigurado ako na napakasarap nito at napaka-healthy. So ayan, dito nga maghihiwa muna ako dito ng bawang at saka nitong sibuyas. And para naman meron konting anghang, so naghiwa na nga rin pala ako dito ng dalawang pirasong sili. Napakasimple lang po ng ating lulutuin na ulam ngayong araw guys, kaya naman ito na, mag-i-start na tayo magluto, diretso na tayo. So naglagay nga lang ako dito ng konting mantika sa kawali at magigisa na po ako dito ng bawang. Pati na rin ito mga sibuyas. Ayan, kapag nag-aroma na nga yung bawang at sibuyas, nilalagay ko na rin dito yung sili para naman labas na labas na talaga dito yung anghang. At dahil nga po naamoy ko na yung aroma ng sili, kaya naman inilagay ko na po dito yung mushroom. Ayan, at dahil nga itong mushroom, di ba, is mayaman ito sa protein, kaya naman saktong-sakto to kung nagda-diet ka. Pwede mo na itong isama sa iyong meal plan dahil nga itong mushroom, eh, bukod sa nakakabusog na, ay mayaman pa ito sa protein. So, naglagay nga rin pala ako dito ng isang kutsara ng cornstarch. Para naman po, mas maging thick yung sabaw. So, naglagay nga rin po pala ako dito ng konting tubig at tinimplahan ko na nga rin po pala ito ng konting black pepper at saka ng konting pampalasa. Ayan, at itong malapit na nga po itong maluto, ayan, naglagay nga po pala ako dito ng konting butter, konting-konti lang. Ayan, sasalin na natin dito sa ating lalagyan at nang ito ay ating matikman na. Guys, masarap po itong kapartner ng brown rice kung nagda-diet ka, pero kung hindi naman, pwede po ito sa white rice. So ito, nagprito na nga rin po pala ako dito ng isang sunny side egg. At dahil nga po ngayong araw ay diet ako, charot! So magtitinapay po muna ako ngayon. At grabe, sobrang sarap po talaga nito guys. Pwede pwede talagang pang ulam at pwede rin pang pulutan. Optional lang yun. Kaya naman itry nyo na rin po. Bye-bye!